Hi everyone! Welcome back dito po sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's video, yan. <laughs> Excited, excited na excited. Guys, today po ay mag-a-unbox tayo ng plants. First time ko po, sa dami ko na nang na-order na plants, ay halos po ay meet up ang ginagawa natin na pag kuha ng mga plants na yon. And ngayon nga, first time po natin na talagang dumaan siya ng LBC. Medyo malayo yung kinunan po natin ito or medyo malayo yung na-orderan natin. Pero dito pa rin naman sa Batangas City, parang siya ay sakop pa din ng Lipa, Balete, Balete, sakop ng Lipa. Yun, parang ganun yung area niya. And ang bilis ha, in fairness, ang bilis ng kapagdating nito sa atin. Ito ay nag-order ako Wednesday. Nabayaran ko siya ay Wednesday, nag-GCash, nagpa-GCash po tayo sa kanya ay Wednesday ng hapon. And then yung Thursday ng morning ay parang ipinakina niya to. And then pagkatapos nun, parang napadala niya na agad dun sa LBC malapit sa kanila ng Thursday ng hapon. And Thursday pa lang ng mga patanghali ay nag-message na agad sa akin si LBC na andito na nga po sa within dito sa malapit sa area namin ang ating plants na na-order. And after nga po ng office hour ay nagsabi po talaga ako sa kanya dun sa LBC na iintay-intayin nga po tayo kasi baka nga makarating na ako ay mga 5 ng mahigit. Ayun. Kaya yun, sa madalit salita po, yan, ngayon ay i-unbox na natin itong ating plants na na-order. Ito guys ay puro aglo. Puro aglo kasi natutuwa talaga akong i-collect na ngayon yung aglo. Para sa akin kasi ang aglo, mas madali ko silang lagyan ng space or bigyan ng space dito sa aking garden. Mas madali ko silang i-arrange. Basta ewan, tas ang gaganda nga ng kulay nitong ating mga aglo. And mura na yon. Siguro na may napanood niyo yung ating last na vlog. Yun yung mga reason kung bakit talagang ako personally ay nahihikayat or talagang naiinganyo na mag-order at magpadami ng varieties nitong ating mga aglo. And nga pala, yan, nandito sa ating likod yung ating napropa na aalamin natin kung ano yung pinakamabilis na paraan ng pagpaparami sa kanila. Eh ngayon, may mistake po tayo na nagawa. Pakita ko sa inyo.
So, update ko na din kayo. So, ito yung ating sa water propagation. Kaso, ito 1 week na mahigit guys, 1 week or 1.5, ganyan. Mga 10 days. May sumusulpot pa lang siya, hindi ko lang alam kung visible na sa inyo. Yan, dito sa banda dito. Hindi ko alam kung visible. And yun nga, yung mistake na sabi ko sa inyo. Sabi ko, ba't hindi ko agad naisip? Nag-focus kasi ako dun sa para hindi ito pamahayan ng mga kitikite. Nag-focus po tayo doon. Hindi ko naisip na bakit nga ba maliit yung butas ko na nagawa dito. Yan. And yun ngayon ang ating aayusin. Kasi pag ito guys ay nagkaugat, tapos ganun lang kaliit yung butas natin, hindi natin siya makukuha. Hindi, pahihirapan tayo ng pagkuha unless na lang na ito talaga ay ating hahatiin. So, pahihirapan pa tayo. Ang hirap nitong hatiin kasi medyo makapal yung portion dito. So, ngayon, naisipan ko siya na tanggalan na lang nitong ating takip na to. And lalagyan na lang natin ito ng mga bato-bato or yung white stone natin dito. Yun, ito nga pala. And ito naman yung update dito sa isa. Yan. Medyo droopy siya. Ang nakikita kong mali dito, dapat na-support ko siya para hindi siya droopy. Hindi siya drooping tingnan. Yan. Dapat na-support ko siya na ganyan. Ito mga dahon. Pero anyway, lalagyan pa din natin. Ating iikutan pa din to ng parang cardboard para siya ay tumaas na ganyan. Yan. Yun ang isang pagkakamali ko naman dito. Kasi kung tutuusin to, buhay to. Buhay siya. Yun nga lang, nung pagkalanta niya, hindi nawalan siya ng support. So, kailangan malagyan natin siya ng support na ganyan. Yan. So, yun ang gagawin natin na isa. Pero baka hindi ko na mapakita sa inyo kasi nga yung ating video is all about dito sa pag-unbox natin ng ating plant mail. So, yun. Buhay ito guys. Buhay ito. Yun nga lang, naging droopy siya. Unlike dito sa ating water propagation, hindi siya droopy. Yan. So, ito, parehas silang dito lang nakalagay. And ito nga isa, tatanggalin na natin. Ibinaba ko kayo ng konti. Yan. So, ito ngayon yung gagawin natin. Lalagyan na natin to ng pebbles or yung mga bato-bato. Tatanggalin na natin itong pinakatakip niya. Nag-ready na ako guys dito ng ating mga pebbles. Bawasan natin ng water. And then, lagyan natin ng bato. Dahan-dahan, baka mabasag. Yan, alalay lang siya. Itong pebbles or itong bato, para naman siya ay tumayo. Hindi pahapay-hapay yung ating plants.
Dito naman tayo guys sa area na to nag-vlog kasi medyo kulimlim. Bawasan pa natin ng water. Medyo kulimlim. Eh baka abutin tayo ng ulan. Yan. So after nating malagyan, saka natin isisingit yung plants natin dyan sa gitna. Yun. Yan. Ganun na lang guys ang itsura niya ngayon. Yan oh, look. So yan yung update natin dito sa ating na-propagate na pink chandang. Tanggal na natin guys yung takip niya. Hindi ko agad naisip eh. Hindi ko agad naisip na pag nagkaugat siya, ang hirap niyang i-pull out. And yun. Mabalik tayo dito sa ating box. Charan. Talagang paulit-ulit na pinapakita. Ako ang nagbayad ng shipping fee nito, 95 pesos. Tayo nyo guys, palibhasa first time ko. Hindi ko alam kung saan ko siya tatanggalan. <laughs> Baba ko nga kayo. Yun. Hindi ko alam kung excited. Ayan. Palibhasa ay first time ko. Hindi ko pa alam kung ano itsura ng mga plants. Ito guys ay uprooted. And nga pala, ang binilihan ko po nito ay si Ma'am Celeste Di Maano. Celeste Di Maano. Ilalagay ko guys dyan ang FB page niya. Para kung sakali na magustuhan nyo din ay maka-order kayo sa kanya. Ma-PM nyo siya or ma-visit nyo yung kanyang FB page. Eto, lagi ko siyang napapanood na nagla-live. Lagi kong napapanood na nagla-live si Ma'am. Kaso lang, takot ako na mag-order online. Kasi, di ba lagi pag online, una muna ang payment. Una muna ang payment. Eh, ewan ko, takot ako eh. Hindi ko alam. Takot ako mag-order online. Yun, nabuksan din sa wakas. Pinagpawisan tayo. <laughs> Pinagpawisan. Madali lang to guys kasi ako ay paalis pa rin ng bahay. May pupuntahan kami na birthday yan. So unahin natin to isa. Ilalagay ko guys kung anong ID nito. Dun sa hindi ako sure.
Kasi basta nung makita kong maganda and mura, basta na lang ako nagtuturo, <laughs> nagbibilog. Sabi ko, ito kukunin ko to, ito kukunin ko to, yan. Parang ito si Red Bangkok, kung hindi ako nagkakamali. And in fairness ha, 150 lang to, pero matured na siya. Matured na form na, hindi siya yung baby pa lang. Yan, look, ganyan ang itsura niya. Para siyang mga karat-karat din, pero Red Bangkok daw guys yung ID nito. 150 lang. Bali ay 4 leaves and ang tangkad niya, yan. Tangkad na niya. And yan, malalaki na yung dahon. So matured na siya and nakabalot siya ng cling wrap na may kasamang coco peat, coco tire, coco, yung coco husk. Yung parang ano ng bunot, ano ba tawag doon nyo guys, nakalimutan ko na. So uprooted to, uprooted na dineliver to sa atin. Pero nung pakita naman niya to sa picture, kita niyo naman agad na talagang buhay na buhay na siya. Dun sa picture pa lang, yan. Yun, may mga bunot siyang kasama. And yan, ang itsura ng roots niya. Yan ang itsura ng roots niya. So, ang gagawin natin, kasi hindi ko pa ito mariripat ngayon, hindi ko siya maiilipat pa sa pot. Ibababad lang muna natin dito sa tubig, sa planggana na may tubig. Yan. So, ito yung ating Red Bangkok. Ang laki niya, in fairness, malaki siya. Yan. Nakabalot lang siya sa ganito and maganda na rin yung ugat niya. Next naman natin, 6 lang to. 6, oo. Pero sabi ni seller ay may free daw siya na binigay sa akin. Yan. Ito, hindi ako sure sa ID. Kasi hindi ko na nasilip. Nagmamadali ako guys na mag-vlog. Hindi ko na nasilip. Ilalagay ko na lang ang ID niya dyan. Yan. So, ganyan ang itsura niya. Mapula. Sobrang pula niya. Yan. May red ito sa ID niya eh. May red. And look kung gaano siya kadami na ng leaves. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 9. 9 na leaves. Yan. And medyo ganun nga lang siya kasi nakabalot sa dahon. Yan. Pero ang ganda. Ang ganda niya. And yan, kita nyo. Ganyan na din siya kataas. 150 pesos lang din ito. Ang ganda. Mga matured na oh. Matured na siya. Pwede na siyang itap cut. Yan oh. May node na siya dyan na pasulpot dyan. Pero hindi muna natin siya itatap cut. Mga matured na, in fairness, mga matured na ito sa halagang 150 and ganyan ka ganda. Kaiba rin yung kulay niya.
May splashes siya ng yellow, yellow, green, tapos more on red dito sa kanyang gitna. Red, yan, yan. Tingnan din natin ang kanyang roots. Tingnan natin yung roots. Bibilisan lang natin to kasi tanghali na po tayo. Tanghali na tayo. May pupuntahan pa tayo. Yan. Look. Well-rooted. Sobrang ganda. Well-rooted. Yan. Yan. Ang ganda. Ang ganda. Ganda-ganda ko dito. Mas maganda pa siya guys lalo sa actual. Mas gusto ko siya sa actual. Kasi mas parang buhay na buhay yung red niya. Mas ano to eh, mas parang bloody red talaga sa personal. Yan. Ang ganda. Ang ganda. Worth it na. Worth it na siya sa 150 pesos. Yan oh. Ang ganda. Yan, ganun nakahaba ang roots niya. Ang ganda at super healthy ng mga leaves niya oh. Wala kang makikitang mga ano sa likod-likod niya. Wala. Wala siyang mga insekto or peste na kasama. Yan. And next, ito patatlo. Puro pinakamahal na guys ay 150. Itong aking in-order. Tapos parang may isa lang na 100. Yan. Unahin natin tong dahon. Excited. Di maintindihan kung anong uunahin. Orange sumbat. Orange sumbat. Yan. Ang ganda din. Ang lush. Sobrang lush and sobrang haba. Yan, ito lang ay parang matured na niya na leaves. Yan. Kaya parang medyo may sira-sira na siya. Pero look. Yan. Si orange sumbat. Yan. Ang ganda. Ang ganda din ng combination nito. Yan, oh. More on orange naman siya. Dark orange, light orange, and dark green. Yung sa gilid-gilid niya. Parang ang kaparehas nito yung ating mga pink chandang. Ito nga lang, orange. Yan. Sobrang dami na ng dahon. Oh, parang more than 10 na yung leaves niya. Yan. Ang ganda. Super ganda. Sobrang ganda. Yan. Babalikan natin ito mamaya. And baka bukas natin ito maripat. Hindi ko siya mariripat ngayon. Kulang na ako sa oras. Yan, oh. Kitang-kita na ang roots niya. Madami na. Kasi dun sa pagkakabalot pa lang, kita na. Look. Yan. Hindi ko na pala tatanggalin yung pinaka-husk niya. Yung coco husk yun.
Nakuha ko din kung anong tamang term. Yung pinaka-coco husk niya, hindi ko na muna tatanggalin. Total, hindi pa naman nga natin. Ay, ang ganda. Sobrang ganda. Naaliw. 150 lang. Diba? Sulit na sulit na. Parang tanda ko itong mga ganito dati. Talaga sobrang mamahal. And may napapanood din ako na ibang live. Yung presyohan nito guys ha, hindi 150. Itong mga gantong klase ng aglo, hindi siya 150. And imagine, ganyan siya kalago. Hindi ito 150 doon sa iba nating mga live. Kasi may limit din po tayo pag nagpapaantok po tayo, ay nanonood po tayo ng live ng mga plants, ay hindi po ganun ang presyohan. Ewan ko, mura to. Kasi parang naulit niya din sa akin, yung iba ay mga propagation na din lang niya. And kaya ko din siya nabili, or kaya ko din doon bumili kasi parang naobserbahan ko yung kanyang mga plants ay mga acclimated na dito sa atin, dito sa aming area lalo, dito sa parteng Batangas. Kaya doon talaga ako naengganyo na kumuha. Kasi alam kong mga propagation na din lang niya and acclimated na guys. Ito kasi before mga imported ito eh. Imported itong plants na to. Yan. Next naman, ito yung paapat. Ang hahaba na nung ano, oh, nitong mga nauna. Ang tatangkad na niya. Mga matured na. Matured. Na kung tutuusin ay pwede nang i-propagate. Pero hindi natin ipopropagate muna. Iriripat na lang natin yan. Or ilalagay sa pot. May nabili na akong pot kahapon din. Kaso nga, hindi tayo makakapag ano. Ito, si Red Emerald. Yan. Ang gaganda. Ito, 100 lang. 100 lang tong si Red Emerald. Before, sobrang mahal na din. Sobrang mahal. Kaya talaga naaaliw ako na mag-order. Naaaliw na ako na mag-order or kumuha sa, or bumili ng mga aglo. Yan oh. Imagine, ganyan na siya katataas and ganyan na kalago. Look, look. Yan. Mahigit halos isang dangkal ko na. Yan oh. Yan. Iba naman din to. Kakaiba naman din yung pinaka variegation ng dahon niya. Dark green siya, pero yung midrib niya na parang slim lang dyan, yan, ay dark na dark red yung gitna niya. Kaya iba din naman to. Iba din ang itsura nitong ating si Red Emerald. And ini-imagine ko tuloy yung garden ko ay punong-puno ng aglo. Punong-puno ng aglo. Kasi magdadagdag at magdadagdag tayo ng aglo, yun ang sure ako. Punong-puno ng aglo guys ang ating garden. Ini-imagine ko kung anong magiging itsura niya na ganyan kapupula ang nakalagay sa ating garden. Yan.
Yan, hindi ko na rin tatanggalin kasi look naman, kitang-kita naman ang mga roots niya dyan. Healthy, yan oh. So, hindi ko na rin siya tatanggalin. Ilalagay ko na lang din dito. So, yun ang paapat natin, si Red Emerald. <gasps> Ito, may free si seller. Hindi ko alam kung alin. Kasi parang ito, hindi naman ako umorder nito. Ah, oo, ito na. Ito na yung free natin kay seller. Dalawa siya na puno. Yan. Dalawa siya na puno. Look. Si Red Hengheng daw ito at saka si Green Hengheng. Yan, nauna nating buksan yung free. May dalawa pang tira eh. Dalawa pa yung tira. Si Red at saka si Green Hengheng. Sabi niya, ako na daw ang magpalabas ng pagka-red. Kasi baby, parang baby pa siya. Baby pa ito ating tawag dito. Mga hengheng. Free lang to guys. And, yan o. Ang gaganda, healthy yung kanyang mga roots din. Sobrang healthy. Hindi na din natin bubuklatin. Isang green hengheng at isang red hengheng. Yan. Dalawa siyang puno. Yan ang freebies or free sa atin ni seller, ni Ma'am Celeste Di Maano. Thank you po, ma'am. Thank you. And ito, hindi ko alam ang ID. Nakalimutan ko. Ito ang sure ko. <laughs> Hindi ko tanda. Hindi ko tanda. Pero para ito yung kauna-unahan kong pinili. Hindi ako sure. Ito yung kauna-unahan kong pinili. Dito ako dito sa dalawang to kasi parang yan. Hindi ko alam dito kung aling tuloy si 50 karat sunshine and yung isa pa. Hindi ko alam. Ilalagay ko guys sa baba yung exact ID. Kasi parang magkaparehas sila pero magkaiba pa rin. Magkaparehas pero magkaiba. Parang ito kasi mas lamang talaga siya sa red. Yung red niya. Ang laki ng red niya sa gitna. Yan. Sabay ko tong pinili kaya hindi ko tanda kung alin ang tamang ID. So, check natin. And yan ha, mga mother type na siya. Hindi siya baby. Hindi siya baby lang. Worth 150 din ito. Ang ating isang aglo na to. And look oh, dito pa lang kita na yung roots niya. Yan. Yan. Ang roots niya oh. Lumabas na. Hindi na natin pa kakabuksan kasi hindi pa nga natin maririripat. At talagang sumingit lang ako na ma-unbox siya kasi mabubukasan pa to kasi tiyak na mamaya panggabi kami makakabalik. Yan naman yung ating isang aglo na worth 150 pesos din. Yan, ang ganda. Sobrang ganda.
Sobrang ganda. Parang more on green naman to. Dark green. Yung isa ay light green and dark, parang nagye-yellow na siya and dark red. Ito naman ay, yan. Parang mas lamang naman siya sa dark green and konting red. Yan, 150 din. And ito, dito ako na-excite. Dito ako na-excite. Pero, ito, sobrang mahal pa nito guys. Sobrang mahal pa nitong isang to. Pero nakuha ko lang din siya ng 150. Nakuha ko lang din siya ng 150. Kasi ito naman talaga ay baby pa. Pero yung mga ganto ay sobrang mahal pa. Sa ngayon, libo pa ang presyo guys. Pero isinure naman sa akin ni seller kasi mabait si seller eh. Guys, order kayo, promise. Ang gaganda ng plants niya. Ito si Moro Doklok. Si Moro Doklok. Yan. Yan si Moro Doklok natin. Two leaves siya. Yan, ang ganda. Ini-imagine ko tuloy na mapapalago ko ito kagaya ng nakikita kong iba sa online. At saka yung pinakita niya sa akin na mother type nito. Insert ko dito. Yan, yan. Ganyan ang itsura. Ini-imagine ko na lalaki ng ganyan kalaki ang mga dahon niya. And yan si Moro Doklok. 1,000 pa guys yung presyo nito na nakikita ko sa live selling. Hindi pa ganito kalalago. Hindi pa siya ganyan kalalago ay 1,000 ang presyohan. And ito, 150 lang. Pero sinure naman sa akin ni seller na madami na rin siyang ugat. Yan. And pangitang-pangita, may lumalabas na siya na healthy roots na ito. Kasi sabi niya, matagal na niya itong na-propa. Propa lang niya to, kaya binigay niya sa akin ng mura. <laughs> Yan. Actually, ang presyo niya sa akin guys dito is 200. Yan oh. Sabi niya sa akin, ma'am, hindi naman po yan bagong propagate lang, maugat na din. Tama naman, maugat. Pero sabi ko, ang dami ko na namang nabili. Ibigay mo na sa akin ng 150 kasi talagang gustong gusto ko si Moro. Si Moro Doklok. Yan. Mahal pa ito guys ha. Rare pa itong si Moro natin. Yan. Yan. Ang ganda niya. Pabilog to. Pabilog. Iba pa rin to sa white unyamani eh. Yan. Medyo baby siya pero hindi na siya kakaunti ang roots. Madami na din. Hindi ko na lang masyadong tinanggal pa. Yan. Ang roots niya. Ang coco husk na nakabalot sa kanya. Kasi hindi pa nga natin siya maiilagay sa pot. Ang cute ni Moro. Yan, ganun lang siya. Ganun lang. Ano pa rin ha? Kung tutuusin, malaki na rin. Yan. 150. Mura. Ito talaga, sulit ako. Ito ang pinaka sulit buy ko dito sa anim na nabili natin. Si Moro Doklok. Yan, ang gaganda.
Sobrang gaganda. Look. Pero to talaga, dito ako na-excite sa moro natin. Yan. So, yun. Ito guys. Yan talaga. Kung ako sa inyo, mag-order kayo kay Ma'am Celeste Dimaano. Yan, yan, yan. Yan, FB page niya. Order kayo, PM nyo siya. Ang bait pa niyang kausap at isinigurado niya sa akin na mga matured at healthy yung plants, which is totoo naman, talagang mga matured and healthy yung plants na binigay niya sa akin. And hindi siya mga bagong propagate lang. Yan. Look, hindi siya mga bagong propagate lang. Worth 150. Sobrang ganda. So, yan. Ang gaganda. Ang gaganda niya. Sobrang gaganda. Order kayo. Order kayo kay ma'am. Ang dami niya pang iba't ibang medyo rare pa na plants. Hindi ko lang pa talaga kaya ang ganun pang mga presyohan. Kasi talaga agad nung mag-order ako sa kanya, agad ang sabi ko, ma'am, ang ipakita niyo lang sa akin ay yung ang presyo ay mga 150 yan. Mga 150 ang presyo pa lang hanggang, sabi ko nga hanggang 200. Yun lang po ang ipakita nyo sa akin. Kasi yun lang ang sure na kaya po ng ating budget. Yan. Pero kung gusto niyo talaga yung mga rare pa, meron pa rin siya. Order kayo kay ma'am. Yan. Napakabait pang kausap. Ayan. Dito ko na muna guys, muna. Dito ko na muna guys i-end yung ating vlog kasi ako po ay bibihis pa. Liligo pa ako. Hindi pa tayo nakakaligo. Nag-lipstick-lipstick lang tayo ng konti. Yan. Si Orange, Usumbat. Yan. And pag niripat natin, sasama ko kayo. And dito muna ulit guys ko i-end muna yung ating vlog. Salamat po muli sa pagsama niyo po dito sa ating YouTube channel and dito sa ating garden. Yan. Dito naman tayo sa area na to. Ito yung harap ng aming pinaka-kitchen. And dati, mga aglo din yung nakalagay dito. Kaso pinaglilipat ko na nga dun sa bandang bungad. So yun na lang muna guys ha. Salamat po muli sa inyong pagsama. And dun pa sa hindi nakakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay click nyo po yung black na may nakasulat dyan na subscribe and then yung bell na katabi niya para every time po na mag-a-upload tayo ng mga bagong videos or bagong mga ganitong basta regarding lahat sa plant ay manonotify po agad kayo. So, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa akin and bye everyone. Bye po. Ingat po kayo. Bye-bye po.